Hello everyone, welcome po sa ating Christian Tips Channel. Magpapatuloy po tayo sa ating pag-aaral dito. Bago po ako magpatuloy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button para lagi po kayong ma-update sa ating bagong upload. Now, welcome po mga kapatid sa ating Practical Theology. So, day five na po tayo. At ang ating pag-uusapan po ngayon, paano mahalin ang church ng Panginoong Hesus. Mayroon lamang po akong limang paraan na ibibigay sa inyo. Ang una po, mahalin natin ang church hindi bilang isang gusali o building, kundi bilang pamilya o mananampalataya. Alam niyo po mga kapatid, ang building ay walang buhay, walang pakiramdam, walang damdamin, at hindi ka mamahalin. Ngunit hindi ito ang itinayo ni Jesus. Alam niyo, ang tunay na iglesia ay buhay. Mga taong mananampalataya po yan mga kapatid. Mga taong sumuko at dito po naninirahan ang presensya ng Diyos. Kaya kung saan nagkakatipon yung mga mananampalataya, nandoon din ang presensya ng Diyos. Sinasabi po sa unang Korinto tres disisais hanggang disisiyete, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang Espiritu? Ayan, ang sabi diyan, tayo daw ay templo ng Diyos. At sabi sa verse seventeen, paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyan. So, ang mananampalataya, ang Kristiyano, tayo po ang templo ng banal na Espiritu. Sinasabi din po sa Mateo disisiyete twenty, sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila. So napakaliwanag na yung believers, mga mananampalataya, siya po ang tinutukoy na church o iglesia. So mahalin natin ang church hindi bilang isang gusali o building, kundi bilang pamilya o mananampalataya. Number two, kung paano mahalin ang church ng Panginoong Hesus. Mahalin natin ang church sa pamamagitan ng pagpapakita ng tapat na pangangalaga at pagpapakain. So mga kapatid, ang church ay inaalagaan po yan at pinapakain. Ano ang ipapakain? Salita ng Diyos. Okay? Pinapakain po natin ng salita ng Diyos. Sinasabi sa Gawa twenty twenty-eight, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, sapagkat sila'y inilagay ng Espiritu Santo sa inyong pag-iingat. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. Napakaliwanag po na ang sabi, pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos. Ang believers po ang ibig sabihin niyan. Kaya kung mahal mo ang church ng Panginoon, maging kabahagi ka dito.
Mag-share ka rin, mag-invite at ipanalangin din. Lalo na yung mga pastors na regular po na nagpapakain ng mga spiritual na pagkain sa church, mga kapatid. Kaya sinasabi sa unang Korinto fourteen tres, sa kabilang dako, ang nagpapahayag naman ng mensaheng mula sa Diyos ay nagsasalita sa mga tao upang patibayin ang kanilang pananampalataya, palakasin ang kanilang loob, at sila'y aaliwin. At dito rin po mga kapatid sa ikalawang Timoteo four dos, ipangaral mo ang salita ng Diyos. Pagsikapan mong gawin iyan, napapanahon man o hindi. Himukin mo at pagsabihan ang mga tao at palakasin ang kanilang loob sa pamamagitan ng matiyagang pagtuturo. Kaya mga kapatid, sa pamamagitan ng teaching, mga pagtuturo, napapakain ang church o ang mga mananampalataya. So, mahalin natin ang church sa pamamagitan ng pagpapakita ng tapat na pangangalaga at pagpapakain. Pangatlo po, kung paano mahalin ang church ng Panginoong Hesus. Mahalin natin ang church gaya ng pagmamahal ni Kristo Jesus. So makita po natin na talagang mahal na mahal ng ating Panginoong Hesus ang church. Dapat ganun din tayo kasi followers po tayo ng ating Panginoong Hesus. Sinasabi sa Ephesians chapter five twenty-five, Husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave Himself for her. So makita po natin, ang sabi, just as Christ also loved the church. Mahal na mahal ng Panginoon ang church. So gaya ng sinabi ko na ang church o iglesia ay hindi po building, kundi mananampalataya. Hindi rin ito nasusukat sa pangalan ng organisasyon o relihiyon. Ang tunay na church ay mga believers of Christ. Ang building ay bahay ng tunay na church para hindi mainitan, hindi maulanan, o mahirapang magrenta, kaya may mga sariling building at gusali. Ganon pa man, kahit anuman ang pangalan ng church o building o organisasyon, kung tunay kang alagad ni Jesus, tunay mong tinanggap si Jesus, iisa po tayo sa Panginoon, kapatid. Tayo ay iisang iglesia. Huwag masyadong konserbative dyan na kung hindi mo karelihiyon, huhusgahan mo na, babatikusin mo na, sisiraan mo na, hindi mo na tatanguan, hindi mo na ngingitian. Sinasabi sa Galatia sais diyes, kaya nga sa lahat ng pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. So yan po ang church, mga kapatid sa pananampalataya. Kaya mahalin natin ang church gaya ng pagmamahal ni Kristo Jesus. So, pang-apat po kung paano mahalin ang church ng Panginoong Hesus.
Mahalin natin ang church sa pamamagitan ng pagpapakita ng pakikisama, pakikiisa, pagpapahalaga at paglalaan ng time or oras. So yung bawat mananampalataya, mga kapatid, ay may lokal. Ang tawag nito ay local church. Ang tawag naman sa lahat ng mananampalataya sa buong mundo na tumanggap kay Jesus ay universal church. Sa isang mananampalataya, dapat mayroon po siyang local church sa lugar niya o sa lugar mo. Doon ka magpapakita ng pakikisama, pakikiisa, pagpapahalaga at paglalaan ng time or oras. So bakit mga kapatid kailangan ang local church? Ito'y para maalagaan ka, uh, mapalaki ka ng maayos, na marunong magpasakop, hindi lumaking kahit saang church or organisasyon ka lang. Kaya sa local church, mayroon po itong ministry. May mga activities, may mga fellowship, may midweek, may youth camp, mga seminars, training, and also mga kapatid, coaching, mentoring. Dahil mahal mo ang church ng Panginoon, ipapakita natin yung pakikisama, pakikiisa, pagpapahalaga, at paglalaan ng oras. Halimbawa, dito po sa Roma sixteen, tres at singko, sabi ni Pablo, ikumusta ninyo ako kina Priscilla at Aquila, mag-asawa po ito, na mga manggagawa ko kay Kristo Jesus. Talon po tayo sa verse five. Ikumusta rin ninyo ako sa iglesyang nagtitipon sa kanilang bahay. Take note, iglesyang nagtitipon sa kanilang bahay. So kung building yon, paano siya ikasya doon sa bahay kung malaki yan? So, ang ibig sabihin ng iglesyang nagkakatipon, mga mananampalataya, believers. So ibig sabihin, nagkakatipon sila doon sa bahay, yun po ang kanilang lokal. Yun po ang kanilang area na pinagdadaosan, pinagkakatipunan. So mayroon silang particular area na doon sila lumalago, doon sila nagsasama-sama, nagbabanding at nag-aaral ng salita ng Diyos. So pag hindi ka lumaki at lumago sa ganitong community, hindi ka matutong magmahal sa mga gatherings ng big and small believers. Baka mamumuhay ka na lang sa pagsasarili. Kaya kailangan mga kapatid, may local church ka. Kaya mahalin natin ang church sa pamamagitan ng pagpapakita ng pakikisama, pakikiisa, pagpapahalaga, at paglalaan ng oras or time. So panglima, kung paano mahalin ang church ng Panginoong Hesus. Mahalin natin ang church sa pamamagitan ng pagpapakita ng suporta at proteksyon laban sa mga hidwang pananampalataya. Now, ang pagpapakita mga kapatid ng suporta ay pakikilahok po yan sa mga, halimbawa, bayanihan, uh, ambagan, tulungan. Higit sa lahat ang suporta mo sa mga activities at ang pwede mong itulong. Support yan mga kapatid. Halimbawa, ang church building ninyo ay walang instruments, walang electric fan, kulang sa mga upuan, walang pinta. Kung may kakayahan ka nito mga kapatid, maaari mo itong gawin, maaari kang tumulong, maaari kang mag-donate alang-alang sa church ng Panginoon at sa kapurihan ng ating Panginoon. At kung mayroon mang pumunta po sa iyong bahay na iba ang paniniwala, huwag mong i-welcome. Huwag kang magpa-Bible study dahil masisira po ang pananampalataya mo. At iba rin yung magiging epekto nito sa mga kapatiran at pagpoprotekta na din ito mga kapatid sa church, sa iglesia ng Panginoon at sa iyong personal na pananampalataya. Sinasabi sa Colosas two eight, mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ninuman sa pamamagitan ng walang kabuluhan at madayang katuruan na hindi kay Kristo nagmula, kundi sa mga tradisyon ng mga tao at sa mga alituntunin ng mundong ito. Kaya ingatan po natin mga kapatid, protektahan po natin ang church. Even sa Mateo twenty-four, twenty-four at twenty-five, sapagkat may lilitaw na mga huwad na Mesiyas at mga huwad na propeta, magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw ang marami, kahit na ang mga hinirang ng Diyos. twenty-five, tandaan ninyo, ipinagpauna ko nang sabihin ito upang kayo'y makapaghanda. So mga kapatid, kung titingnan natin na mayroong mga instruction, hindi lamang po ito para sa lahing Israel, kundi babala na rin ito sa atin, even sa church, na dapat marunong po tayong sumuporta, mag-protect sa testimony at doktrina ng iglesia. So mahalin natin ang church sa pamamagitan ng pagpapakita ng suporta at proteksyon laban sa mga hidwang pananampalataya. Now mga kapatid, sa iiwanan kong konklusyon, nalaman natin na ang tunay na church na itinatag ni Jesus ay hindi building, kundi mananampalataya. Buhay na tao yan. Diba? Hindi po yan building. Tinatawag po itong mga alagad, mga anak ng Diyos, Kristiyano, at marami pa. Hindi rin ito nakabase sa pangalan ng organization o anumang relihiyon. Kung ikaw ay tunay na sumuko kay Jesus, tinanggap mo na si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, ikaw ay kaanib na sa iglesia ng Panginoon. Ikaw ay belong na sa Universal Church.
Magkapatid na tayo sa pananampalataya. Ngunit dapat mayroon kang local church dyan mismo sa iyong lugar upang lumago ka, maalagaan ka, matrin ka, matuto kang magpasakop at ma-educate sa buhay Kristiyano. Higit sa lahat, namumuhay na kalugod-lugod sa ating Panginoon. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan ngayon. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pagsubaybay, pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.